Good morning, good morning, no, mga kasundo. So, for this video ko, mga kasundo, bibili tayong pandesal. So, pandesal. So, ngayon ay uh, pasahero na tayo, no? Pipick upin na lang natin siya dito sa may uh, Taguig, no? Papuntang Ermita, Manila. So, medyo long ride ito, no? Papunta siya ng City Hall ng Manila. So, let's go! Ito na si Ma'am Dayan. Nandito na. Ma'am Dayan! Hello po. Good morning, Ma'am Dayan.
Um,
Ay. Wait lang, ma'am. Papuntang Ermita, ma'am, no? City Hall ba yan, ma'am? Pupunta kayo City Hall ng Manila, ma'am.
Opo, mag-aasikaso.
Ah, okay. Ah, abroad ba kayo, ma'am?
Hindi.
<laughs> Ah, sa Dole.
Sa DOLE po namin. Ako
Layo naman, ma'am, ng asikasuhan niyo, ma'am.
Opo, didiretso pa kami niyan pagtapos po namin niyan magdidiretso pa po kami niyan sa ano, sa Quezon City.
Ah, okay. Sa Dole?
Opo, sa may
Ah, pinadole niyo yung company niyo, ma'am.
Opo, <chuckles> gano'n na nga po.
May Dole naman doon, ma'am, ah.
Ay
Intramuros, ma'am, may Dole, ah.
Dun kami na lang po, opo.
Ah, doon kayo tinuro. Ah, okay. Kasi doon ang main, eh.
Opo.
Pero may abogado na kayo sa P A O.
Opo, sa P A O po.
Marami kayo.
Dalawa lang po kami pero ano, eh, okey na rin kasi ano, tawag nito, yung mga kasamahan kong iba, lalagyan daw ng ano, lalagyan na daw ng
Let's go. Ano?
Wala kaming
Ay, pero kinakaltasan kayo.
Babalik na ako ng
Ay, wala yun, ma'am. Ganito ang gagawin nyo dapat, ma'am. Para maprobahan talaga kayo at malakas. Punta muna kayo kay Tulfo.
Diretso na kami doon.
Kay Tulfo?
Ah, pumunta na kami doon.
Sabi ni Tulfo. Oh. At yung tinuro kayo kung paano. Wala pa sa minimum, sahod nyo?
Two hundred, three hundred.
Ah, okay. Pag, ilang taon na kayo doon, ma'am? Ha? Two years? Wala.
Nakaka-check
Pero yung ano nyo, yung trabaho dito sa Metro Manila.
Opo.
Ah, okay. Pero yung ibang kasamahan nyo, ganun din ang sweldo.
Yung iba po nasa four hundred, five hundred, three fifty.
Ay, ganun? Walang sa minimum.
Wala po.
Tama lang na i-ano nyo sila, ireklamo sa DOLE.
Hindi yung mga ibang kasamahan ko, nalaman ko kami
Ah,
<unintelligible>
pinapirmahan pero nabasa nila yung pinirma nila.
Oo, tapos
Oo.
Sabi
Wala, oh. At saka ano, dapat yung benefits na yan, six months, meron na kayo.
Oo.
Six months.
Ano?
Benefits.
Wala po.
Ay, wala yun. Mga ilang, ilang empleyado kayo? twenty?
Oo.
Sayang yun, ha? Dapat lahat kayo nagreklamo na lang.
Lagi sinasabi <unintelligible>
Oo. Oo. At saka ano ma'am, para, pag ang company kasi maraming tao, pag lampas na sampo, automatically yan ma'am, complete beneficiary yan at minimum tao.
Oo, sabi ko sa'kin
Sampo pataas na empleyado. Eh dapat yan ma'am. Okay, dapat iniganyo nyo pa yung iba para medyo malakas yung ano nyo.
Sinabihan ko na ano,
Ah, okay.
Yung mga pulis na kasi
Ay, ibig sabihin, ano naman sila, sang-ayon naman.
Oo, nagha naghahamon din naman sila kaya hindi naman ako parang kasi alam niyo naman sa'min at saka para din naman din sa'min na kung alam namin yung ano yan, yung mga ibang tao, siyempre yung mga trainee, six months, seven months, ganun pa rin yung sahod.
Yung mga, ah, oo. Bag, ah, okay.
Eh, <unintelligible>
Pero nakikita naman yung company, medyo nag nag-ano naman. Maganda naman yung takbo ng company.
<unintelligible>
Ah, branch! May branch na kayo?
Meron
Oo.
Dalawang branch, meron
Ah, ibig sabihin talaga ang company nyo kumikita.
Oo, kasi nakakailang
Alright.
Kami yan eh.
Ibig sabihin talaga yung company nyo, nagtitipid. Nagtitipid.
Parang sa ano,
Parang ano yung business nyo? Parang agency? Ay, ganun talaga ma'am, pag agency ma'am. Kolorum yan ma'am. Pero dapat lang, dapat na reklamo.
Sabi ko kaya
Alam mo kung mga sampo, lima, mga lima, sampo kayo ma'am, nako, mabilis yun. Pero dalawa, ayos na rin yan sa dalawa, okay na rin yan. Tapos may mga, dapat ma'am, lahat ng mga kasamahan mo ma'am, kung ano, ititext mo sila.
Oh,
Tapos, magkano sila doon, mag, uh, ano sila ng pangalan nila, perma. Nakatunayan na willing sila na magreklamo. Tapos kunin mo yung mga cellphone number nila. Bawat isa sa kanila magreklamo na hindi makasama, kunin mo yung cellphone number. Ah, ah, pinakausap kayo. Nalaman na ng kumpanya na naghuli kayo. Ah, nag-hearing na.
Opo. Kasi ano
Oo, susuhulan kayo yan ng kumpanya yun, ma'am.
Oo, naawa naawa po ako kasi kawawa naman yung mga
Oo, oh, mga empleyado.
wala niya ng hanapbuhay eh.
Ah, okay.
Kahit
Oo. Ano ba yan yung boss niyo, Chinese? Chinese?
Hindi
Dapat alam niya yung batas. Eh, alam nila yun, ma'am. Ang problema lang, ayaw nila ibigay. Oo, alam nila yun.
Wala na kayong makukuha ng ganyan-ganyan.
Wala. Alam ni alam nila yun, ma'am.
Ilang taon.
Alam nila yung batas.
Alam naman ng company.
Alam nila yung batas. Kaso lang, hindi nila sinusunod yung batas.
Kaya
Eh, ibig sabihin, ma'am, medyo matagal na pala kayo nagreklamo sa DOLE.
Opo.
Pero naano agad?
Opo.
Naprobahan?
Sabi
Naka-hearing na kayo, na pumunta ba yung kumpanya?
Actually, nung nakaraang hearing namin, sinabi niya, umattend naman nung unang hearing siya umattend.
Umattend, umattend.
Antayin na naman po yung pangalawang hearing. Sabi niya, sabi ng arbiter namin, hindi umattend. Sabi
Oh.
Sabi niya, ito na po yan, hindi talaga.
Oh.